Na nangyari dun sa mag-ina at tatlong anak niya na oo.
I can't, hindi ko po pinanood.
Okey. So ano naging oo.
As a new ah, ito na ako, hormones talaga, hindi ko kaya.
Mhm.
Like my prayers talaga is um
Hmm. Ayan, pinaiyak mo si Maja.
ang sakit kasi nun.
Mhm.
Sorry, hormones ata. Wala, ayoko talaga nun.
Hindi ko na tinignan.
Never kong never kong narinig ko palang binasa wala ni ni ni-skip ko.
Hmm.
So yung prayer ko is parang 'wag 'wag kunin agad yung anak ko, like 'di ba siyempre pinapahiram naman tayo, 'di ba?
Sorry naman siya.
Hindi, pinapahiram lang tayo, 'di ba? But
Mhm.
Mm.
as a new mom, ang hirap nun.
Pero naintindihan mo rin as a mom as a mom, oo.
So Yes, yes, yes.
Sobra.
Lalo na ngayon na parang Maria is turning 1, parang part ng prayer ko talaga is sana, sana, sana like 100 years, we have many, many years together.
Mhm.
Because tagal kong inantay, 'di ba? So, ah, sorry.
Pero dahil nga naramdaman mo rin yung naramdaman mo rin yung hormones na yan, yung postpartum na yan, and then ngayon you you
Ah, hormones, sorry po. Yeah. Hindi ko kayang manood ng like about babies and lalo na meron pa yung isa yung nagpanggap na doctor and then panganay niya yun.
Oo. Oo, isang iba naman yun, oo, oo.
Oh my gosh, oh my gosh talaga.
Okey. So, pero ngayon na kumbaga u Uh-huh, but you would say na ik at least masaya ka na sa part mo, napagdaanan mo na 'to, napagtagumpayan mo, would you say?
'Di ba? Ang pangit. Sorry po, ganun talaga. Hindi, alam parang
May empathy na.
love ko kung sino yung bagong Maja kasi kung dati iniintindi ko yung mga nangyari, eto yung bilang isang ina iba ib iba. Yung love mo is kaya mo talagang magmahal unconditionally, yung gano'n.
Mhm.
Yung gano'n.
Ganda nun.
So
Iba talaga 'pag nanay na.
I love the new Maja.
Oo.
Oo nga. Oh, yun so maiba naman tayo.
Oh, yan na. Take it away, guys.
Ay, malay ko ba naman.
Akala ko kung
Okey, akala ko
CEO Magpapaiyak.
ano, sorry.
anyway, ah, maiba naman tayo dito sa Maja Skin. Ah, sabi nila kasi yung mga, ah, pumapasok sa ganitong mga negosyo ganyan,
Ganda ng segue. Ay my gosh.
Mm.
ah, parang yung mga nagiging CEO, yung mayaman ng bongga.
Ang daming CEO, 'wag naman.
So, ready ka na ba dun?
Sabi nga nung asawa ko hindi naman sa yung kung yayaman or what, dun kami sa at least marami kaming matutulungan, yung mga magtatrabaho dito, 'di ba?
Mhm.
Parang mas dun kami, may purpose kami. So, um, bonus na lang siguro po yun kung tangkilikin yung product namin and I hope na tangkilikin, 'di ba?
Oo naman, mm.
Para mas makatulong pa tayo. Because yun ako lagi, eh, lagi kong gustong gumawa ng something na makakatulong.
Hmm.
Dahil we are so blessed, anong pwede nating gawin to help others?
So ngayon Mads, ilan na yung mga kumbaga, ah, under niyo na mga tao, mga gano'n? Marami na rin ba?
Madami naman na po.
Mm, okey. So, siyempre BFF mo si Kakay, 'di ba? So nagrele ah, nag-release siya ng ano, ng, ah, parang reels, hindi man reels, video na, ah, parang wino-warningan niya yung, oh, friend na yung as CEO ka na ganyan na hindi mo napanood?
Mm, nasa Europe. Kaya wala siya. Saan? Hindi ko napanood, saan 'yan?
Ay. So, parang 'wag ka ng Hay!
Siguro hinide niya sa'kin, charing! May issue pala kami.
Bakla.
Hindi, hindi, hindi.
Sabi niya, ah, kumbaga 'wag kang ano, ah, pero 'wag kang mambubudol or magsasa magke-claim na itong mga product mo.
Alam mo hana hanapan kasi natin ng love life yun.
De definitely hindi ikaw 'yan dahil BFF ka niya, definitely hindi Beautederm 'yon.
Oo, oo. Tawagan mo na lang siya, 'wag na sa'kin.
<laughs> Hindi, actually meron ng mga may mga nanghu may mga nanghuhula na nga kung ka sino yung pinariringgan niya.
Kakatapos ko lang din kaka-launch lang, oh. Maghula na po kayo, 'wag na po sa'kin.
Hindi nga ikaw yun, definitely.
Wala, hindi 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 ko pa siya nakakausap about it because yun nga, busy siya sa ano ala kilala ko ni Kakay. Gusto ko ng positive energy lang.
Mm.
O baka kaya hinide sa'yo.
So oh, baka kaya naka-hide sa'kin. So, sa'kin if hindi siya parang magandang balita or alam mo yun?
Hindi, pero alam mo
Pero kung kung tungkol sa kanya, pinagdadaanan niya, ala ano naman niya, nagkukuwento naman.
Mhm.
Pero yung 'pag mga ganyan, ano kasi yun talaga, eh, aktibista, charing!
Ayaw niya ng oo, 'yan totoo nga, oo, oo.
May pagka nga.
Oo, but you know, we all love her.
Pero ma meron kang meron ka pa bang gustong patunayan dun sa pictorial na yun? Sobrang pasabog naman, 'di ba?
Grabe.
Oo, ano.
Parang nang-aasar naman yun, 'di ba?
Parang hotness, balita
Unedited yun. Unedited, oh.
Pwede nga lagyan ng alcohol drink, charing. Sabi ko alcohol drink yung
Pwedeng
Hindi, yun nga eh.
ginagawa ko dito.
Kaya,
Ah, pang-calendar ba 'to?
Hindi, but siyempre kasi
calendar nga eh.
Oo.
siyempre kasi Majeskin skin. So, kailangan niyong makita na I'm very confident sa sarili ko with I'm very confident sa sarili kong skin, 'di ba?
Mm. Mm.
Mm.
Even after giving birth.
Hmm.
So yun yun ako, yun parang yun yung message na this is the new Maja and mas confident sa kanyang skin now. So, yun.
Proud ka dun sa na-achieve mong yun?
Yes, that's why I invited also sila Doc Z and Doc Ivy kasi sabi ko, laking tulong kasi talagang parang kung pwede everyday akong nasa
Mm.
Sabi na nga ni Miss Rei, para everyday ka na dun.
Parang oo, parang alam mo yun, kung magrereklamo lang yung mga machines nila, yung gano'n. Yung 'di ba bawal mong ulit-ulitin everyday, so alternate yung mga machine.
Pero paano mo na-achieve yun? Achieve yun aside from Doc Ivy?
Gaano katagal?
Gaano katagal or
From January, nung kasi nung nag-start ako mag-diet, eh. So, siyempre food intake din pa rin po talaga, food intake
Mabilis din, oo.
12 pounds.
talaga. Pero 12 pounds for almost 5 months, very happy na ako dun.
Mm. Mm.
At least hindi yung hindi yung biglaan kang nag nag-shred tapos parang ang pangit, 'di ba?
Tapos nag-sag or ano.
Oo.
So, eto very proud ako kasi nga yun he yung asawa ko din binilhan din ako ng mga gym equipment.
Oo, medyo saggy yung
So, parang 'pag tinamad ako mag-gym, sa bahay lang ako nagte-treadmill or nagbubuhat.
Sa bahay na lang.
Kasi buhat din talaga, eh, you need to build muscles din talaga.
Pero may gusto ka pang i-lose, tingin mo ba o iyan na yun?
Nung wedding ko 110 ako, ngayon I'm 124.
Ah, so feel
So, feeling ko
Wow.
gusto mo pa ring i-achieve yun?
kasi kaya kaya feeling feeling ko sobrang tingin niyo ang payat ko na, kasi bago ako mabuntis eto yung weight ko, 124, 123.
Mhm. Na-achieve na na.
Pero ang ideal mo yung wedding
Gusto ko yung wedding ko na nag-ano pa, asyumera na
110.
Pero lumaki
Why
maa-achieve.
ka ba talaga, Ma?
not?
Nung mga parang nung buntis ako 145. Ang laki ng tiyan ko nung buntis ako.
Okey.
Hmm.
Mabigat ba si Maria?
Ang laki si Maria, 9 pounds siya, eh, almost 9 pounds.
Ay ang laki!
No normal yan.
9 pound.
Oh my God, ah, kaya ko pala na Oo.
Yeah, normal. Kaya naka na kaya forceps. Kaya forceps.
Ang laki niya nga.
Ah, okey.
Saka yung pisngi mo yun, no,
Pero nagkaroon siya
Laki na 9 pounds na
ma?
ng
bata.
Nagka-problem na Hmm.
shoulder pero naayos naman. Hindi hindi siya kinailangan ng therapy, talagang inikot lang siya na ano.
Sa pagkaka
Ang lakas mo na nai-normal mo yun.
Oh, kinaya mo ha, 9 pounds.
Yes, yes.
Truly, ilang, ah, oras ka
Oo, nag-labor.
But yung mother-in-law ko, si Rambo 9.8 daw.
nag-labor sa kanya?
Big baby.
Big baby sila.
Nasa lahi pala yun.
Oo, pero ilang ye ma yung labor mo, yung
30, pinost ko yun, eh, 30.
30?
I I had a hard time pero okey lang after.
Oo.
Oo.
Sabi ni Rambo kung ayaw mo ng magbuntis okey lang. Yung naiiyak yung asawa ko because nakita niya, eh,
Sabi niya yun ngayon. Sabi niya nga, eh nung
Pinagdaanan mo.
mm.
nakita niya yung katawan mo, nakita niya
Ha?
Eh, ngayon, oo.
Isa isa
yung katawan mo ngayon, baka sabi, oh,
Baby number two, sabi. Isa pa, isa pa.
isa pa?
parang baka nagbago na isip niya, baby number two daw.
Sabi niya, "Isa pang Chickenjoy." Charot.
Pero ma si yung baby mo Can Canadian citizen?
Opo,
Ah, okey.
Hmm.
pero dual, dual.
Mm.
Yun yung minake sure namin kasi, um, um, thanks to Mommy Nel, yung mommy ni ni Darren at saka ni daddy, um, 'di ba dun sila sa Calgary.
Mhm, hmm. Oo, Canadian.
So, tinulungan nila kami na bago iuwi si Maria ma ma-dual na namin siya.
Hmm.
Hmm.
Kasi mahirap, eh, mahirap 'di ba? Ayaw na namin at least 'pag sa Canada ang bilis ng mga proseso, 'di ba?